Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bago pa man nilusob ng PNP ang kaharian ng KOJC, ay malakas na ang paniniwala ng kinaiinisang general ng mga taga-suporta ni Quiboloy na si Police Brigadier General Nicolas Torre III na nasa loob lang ng KOJC ang nagtatago at tinatawag nilang fugitive na pastor.
The indicators and the informants are telling us na nandun lang sa loob. Kaya nga binabantayan siya ng kanyang mga tagasunod. Ang indicator nandyan sa gate, literal, at sa tabi ng kalsada, di ba? So, babantayan mo nila yan ng ganyan klaseng pagdidepensa kung wala naman ang kanilang pinuno dyan.
Nang mapasok na ng humigit kumulang 2,000 puwersa ng kapulisan ng KOJC, ay naging pahirapan sa tropa ni Torre ang paghanap sa pastor dahil raw sa lawak ng napakagandang kingdom nito. Pero nananatili pa rin ang paniniwala ni Torre na nasa loob lang ng KOJC si Pastor Quiboloy.
Very short lang.
General! Sir Nick! Sir, pwede ta?
Sir, very short lang, sir.
Unsay update, sir? Dali lang gid, sir, dali. Thank you, Sir Nick. General, mayong buntag, sir. Naa tay ginatutukan, no, sa radar sa PNP. Unsa ni mga naa pa tay mga specific areas and confirm ba gyud naa ba si Pastor Apollo Quiboloy dito?
Napakalaki ng lugar na ito. Hindi natin matatapos kaagad ang pag-search nito. Okay? Nakita nyo naman eh. Mamaya, isasama ko kayo para makita nyo rin.
Yes, sir.
Okay? Magsasama ako ng mga media na mainstream.
Sir, how positive are we nga naa gyud si Pastor Apollo Quiboloy sa sulod?
Nandyan yan. Eh, tinatago lang nila.
Dismayado si General Torre sa tila umano inarte ng taga-KOJC nang ang ilan sa kanila ay bigla na lang daw bumabagsak at nawawala ng malay kapag may nagbibigay ng signal sa kanila.
Nagsisignal pa si Carlo Catiel ng ganun, sabay biglang may babagsak na maghihimatay.
Sir, yung sinasabi mo ka,
Hindi naman totoo eh. Kitang-kita naman kanina sa camera eh. Kitang-kita yung senyas ni Katiil, sabay bagsak ng tao sa harap ko. Anong klase yun?
Sir, sinasabi mo kanina may
Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng mga kalokohan?
Tiwalang-tiwalang general sa hawak nila ngayong equipment na siyang tutulong sa kanila sa paghuli sa kanilang hinahanap na si Quiboloy.
Meron tayong life detector na ginagamit natin pag nag-collapse sa mga structures.
Okay, sir.
Okay? Dati sniffing dog ang ginagamit natin para malaman kung may tao.
Yes.
Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao.
May mga nakikita tayo, kaya lang negative.
Oh.
Hindi si Pastor na nakikita natin.
Bistado na raw ng general ang laro ni Quiboloy na isa raw itong tagu-taguan, pero hindi raw aalis ang kanilang tropa hanggat hindi nila nadadala ang pastor.
Ang una natin ngayon ginagawa, scan lang. Ini-scan pa natin.
Oh, scanning lang.
Inaalam lang namin kung alin dito ang pwedeng pagtaguan niya. Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng 30 hectares of property na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Paano kami makapagtrabaho na maayos? Sabi nila mag-cooperate sila. Ginugulo nila ang mga pulis ko. So paano yan? Wala akong idea pa. May mga report tayo, wala pa tayong kumpirmado.
Okay. Pila na taka percent ka natuyok ang KOJC compound, sir? Property karon. Pila na taka porsyento nga nasulod?
May mga tao tayo dyan. Wala pa tayo sa 30%, wala pa sa 1/4 ang ating na 30 hectares ko dito.
So dako gid kay inyong sudlon, sir. Oo.
Tuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy ang search natin. Sabi nila yon.
Sir, pero dili ta mohunong hangtod dili na to makuha today inyong target.
Sa ganitong sistema, hindi makukuha ito ngayong araw na to.
So
Magpapaguran muna kami rito hanggang sa mai-realize siguro ni Pastor na hindi kami aalis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan.
Palaisipan ang sinabi ng general na mayroon daw siyang nakitang kwarto ng mga dalagita na may mga pangalan pa nila. Ano kaya ang ibig sabihin ng general?
Alam niyo, nakita namin, we will publish the rooms ng mga kwarto ng mga bata nila, ng mga anak nila, ng mga alay nila.
may mga bata sa sulod, sir?
May mga kwarto ng mga bata.
Pero may mga bata, sir.
May mga pictures pa ang mga bata. May pangalan ng mga dalagita ron. Maraming mga rooms ng mga bata dyan, hindi na namin ma-identify kung sino-sino mga okupante noon. Pero makikita nyo, napakagaganda mga kwarto na ang kaharap ay kwarto ni Apollo Quiboloy.
Banas na banas na rin ang general sa mga tauhan ni Quiboloy na masyado raw nangingialam sa kanilang operasyon at gusto pang makipagdebate.
Halos hindi nga kami makagalaw sa loob sa dami ng mga tao nilang ang gulo-gulo, ang lalakas ng mga sound system na gusto makipagdebate. Uulitin ko nga lang para sana sa kanila at sa publiko, hindi ito ang lugar para magdebate kami kung tama o mali ang warrant. At wala rin kaming personalidad na magdebate kung inosente o guilty si Pastor Quiboloy. Ang trabaho namin ay i-implement ang warrant na ito. Ang trabaho naman ni Pastor Quiboloy, kung talagang siya ay sumusunod sa batas, ay harapin ang kaso na ito, sumurrender, magpakita sa judge, dalhin niya ang kanyang mga abogado, dalhin niya ang kanyang depensa.
Sir, what's your
Sinasabi nila, Hindi pa raw guilty, kaya hindi raw wanted, hindi raw fugitive.
Okay, Sir Nick, can you show us the warrant, sir?
Paano siya maging guilty? O paano siya maging not guilty kung hindi natin masimulan ang proseso ng paglilitis? Magsisimula lang ang paglilitis kung siya ay magpahuli or mag-surrender sa korte. Dapat maintindihan ng publiko sa police operation na to, kami ay mayroong no bail na warrant laban kay Apollo Quiboloy at ng apat pang natitira ngayon. Dati lima yan, ang isa nahuli na. Si Pauline Canada, kasama sa warrant, nahuli na namin, nandun na nakakulong sa Pasig. Okay? So dapat sana maintindihan ng publiko na ito ay isang warrant of arrest na ini-implement namin against sa tao na yan. Na ang kaso ay karumal-dumal na human trafficking, child abuse, at ilan pang mga kaso.
May mensahe rin si General Torre sa lahat ng mga miyembro ng KOJC.
Pare-pareho tayong Pilipino. Iisang batas na ating tinitingnan, iisang konstitusyon na ating tinitingnan. Ngayon ho, maliwanag na maliwanag na may isang korte nagsasabi, hulihin ng mga pulis o law enforcement agencies si Apollo Quiboloy at ang lima pa. Sana sumunod na lang tayo. Marami naman kayong abogado, may eskwelahan kayo dyan ng mga abogado. Marami kayong resources, marami kayong pera. Depensahan niyo ang sarili niyo doon sa korte, sa harap ng judge na nagsasabi na arestuhin si Apollo Quiboloy. Tigilan na natin yung diskusyon dito sa kalsada dahil pare-pareho lang tayong naaabala eh, sa totoo lang.
Samantala, may mga video na kumakalat na si PNP Chief General Francisco Marbil ay kumanta sa entablado at nanawagan kay Quiboloy na sumuko na. Kaagad namang dinepensa nito ng PNP at ito ang kanilang sinabi.
To put a perspective on the video, what it captured is a moment wherein our Chief PNP is simply trying to uplift the morale of our troops who are really tired and beaten from a day-long police operations to capture Quiboloy and others. This video is just a portion of the entire happening that night. There was a gathering that night wherein the Chief PNP talked to the personnel, encouraging them and lifting their morale despite of the tedious operation. On the part of the Chief PNP, it's his simple way of bonding and boosting the spirits of the PNP personnel. But the main focus remains to serve the warrant of arrest to Quiboloy and others and bring them to the court.
Malamang sa malamang ay aabot pa siguro ng isang linggo o mahigit pa ang pananatili ng tropa ni General Torre sa loob ng KOJC dahil sa lawak ng lugar. Siguradong malaking kahihiyan sa kanila kapag hindi nila mahuli si Quiboloy o kahit man lang mga kasamahan nito. Tila nagpaparinig na ang kampo ni Quiboloy na handa itong humarap sa kanyang mga kaso sa kondisyon Na kailangang maglabas ng garantiya ang Pangulong Marcos na kailanman ay hindi si Quiboloy ibibigay sa otoridad ng Estados Unidos kung saan siya ay may mga kaso ring kinakaharap doon. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, ang Pilipinas at Estados Unidos ay may extradition treaty kaya walang kahit na sinuman sa gobyerno ng Pilipinas ang makakapagbigay ng garantyang hinihingi ni Quiboloy. Kung dito sa Pilipinas ay hindi ganon katakot si Quiboloy pagdating sa kanyang mga kaso, pero pagdating sa Estados Unidos ay matindi ang pag-alala nito dahil noon pa man ay sinabi na niya na malaki raw ang posibilidad na tutuluyan siya ng mga Kano sa oras na mapasakamay na nila ito. Mukhang wala na talagang choice itong si Pastor Quiboloy kundi ang magtago na lang ng permanente o harapin ang kanyang mga kaso at magdasal na mananalo sa lahat niyang mga asunto. Ikaw, naniniwala ka bang nasa loob lang ng KOJC si Pastor at mga kasamahan nito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.